Paano nga ba mabypass ang six device limit ni Surf to Sawa? Let's start! Make sure na connected ka na sa iyong Surf to Sawa Wi-Fi. Sa iyong cellphone, i-open ang iyong internet browser. Then, i-type ang one nine two dot one six eight dot eight dot one kung Yotc ka. one nine two dot one six eight dot one dot one naman kung Z T E o Huawei ka. If ayaw gumana ng one nine two dot one six eight dot one dot one, i-type lang ang one nine two dot one six eight dot zero dot one. Pag okay na, i-click ang Enter or Go. Pag lumabas ang You have not logged in, i-click lang ang Login. Next, sa username, i-type ang admin. Sa password, i-type naman ang converge at yotc one two three. Ito naman ang para sa ibang router. Pag okay na, i-click naman ang Login. Sunod, i-click ang W LAN. Then, i-click ang W LAN Access Limit. Sa Access Configuration, i-type lang ang gusto mong users sa Set Maximum Number of Users. Pag okay na, i-click lang ang Apply Changes. Makikita ang change setting successfully, i-click lang ang OK para magpatuloy. At makikita na napalitan na ang limit ng aking Surf to Sawa router. From six devices, naging twenty devices na ang pwedeng kumonek dito. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.